Ang video po natin ngayon ay tungkol po sa paglilinis ng alahas. Uh, gamit po itong uh, mini grinder. So simula kasing nakabili ako nito, ito na yung ginagamit ko panglinis. Pero uh, maraming nagtanong sa akin kung uh, nakakabawas ba ng timbang sa ating alahas kapag ito yung ginagamit natin panglinis. Dati, nung wala pa po akong mini grinder, ang gamit ko pong panglinis ay ito, uh, toothbrush at saka dishwashing liquid. Tapos i-kiskis lang natin sa alahas, ikuskos, so ganyan. Ilang beses ko na pong nilinis yung alahas ko dati, uh, gamit po yung uh, ganitong paraan. Hindi po nababawasan yung timbang ng ating alahas. Pero ang ipakita ko po sa inyo ngayon ay itong mini grinder. Lilinisin ko po itong wedding ring ko kasi ano siya, wala nang kintab. Uh, ito yung resulta sa alahas kapag araw-araw nating sinusuot. Ito yung lilinisin natin gamit po itong mini grinder para makita nyo po yung resulta kung uh, mababawasan ba ng timbang or hindi. Timbangin muna natin para makita nyo, tapos linisin natin. Ayan po, two grams ang timbang niya. So, pakintabin natin. Tapos mamaya timbangin natin pagkatapos. So ito yung pampakintab din niya. So, ang bilis niyang kumintab na. Ayan, ang bilis niyang kumintab. Ayan, para malinis natin yung sa loob.
So, ayan po, uh, nalinis na natin, kumintab na siya. So, ayan, uh, timbangin na natin. So, ayan po, nakita nyo, one point nine grams na lang siya. So, kanina po, tinimbang natin ay two grams. So, ngayon po ay one point nine. So, ulitin natin. Ayan po, one point nine, one point nine. Ibig sabihin po, ay nababawasan po yung timbang ng ating alahas kapag gamit po itong mini grinder. Kaya ako po ay hindi na gaanong naglilinis ng alahas gamit po itong mini grinder. Kasi noon po ay napansin ko rin na talagang uh, nakakabawas po ng timbang kapag ito yung ginagamit. So ayun, sana itong video na ito ay nakatulong po sa inyo.